Maingay kasi nagluluto ako dito sa used kalan, used oil kalan. Maingay. Pagkain ito ng aso, eh napakarami. Itong kilabban. Kaya gusto kong ipakain dito sa mga manok. Nag-aaway-away naman. Ayan. Yung iba wala dyan. Nandun sa kulungan. Sumabit-sabit na. Sige, bahala na kayo dyan. Magpakabusog kayo! Naku, kawawa naman yung isa doon. Kawawa naman yung isa, yung inaapi nilang taraki. Oh. Yan oh, nag-iisa siya oh. Kawawa naman. Yan oh. Oh, yan. Sige, kumain ka dyan mag-isa. Ay, mayroon din pala siyang kasama. Inaaway kasi siya eh. Dahil siyempre, may gusto siyang asawahin. Eh, yung gusto niyang asawahin eh, may guard. Ginagwardyahan. Kaya tinutuka siya, inaaway siya. Para makasurvive siya, humihiwalay na lang siya sa grupo. Ito, grupo ng mga matatapang. Busog na kayo, bahala na kayo dyan. Kainin niyo yung mga nakadikit dyan sa ano. Ito, mga nakadikit. Ano kasi, inihagis ko lang kasi ito kanina eh. Kaya sumabit-sabit na. Nako. Pag uulan. Ano? Yabang mo ah. Ito yung nangaaway dun sa isa eh. Busog na kayo ha. O, ano nangyari? Naku. Sumabit. Gusto niyang pumasok sa loob. Eh, sumabit siya dyan sa net. Ay, nako. Total, tatlo sila doon sa loob. Yan. Magpakabusog ka dyan. Di inggit kayo ngayon, ha? Hindi kayo makapasok dyan sa loob. Huwag kayong pumasok sa loob. Masasabit kayo dyan sa net. Kinagat pa ako ng langgam, oy. Sige, yung mga nakakalat dyan. Pagtutukain ninyo lahat, ubusin ninyo, huwag sayangin. Uy, sumabit na naman yung si Dekalb. Ay, kawawa naman, sus. Shh, shh, alis, alis, Beauty! Beauty! <clears throat> Beauty! Alis, Beauty! Kawawa ka naman, oy.
Huwag nyo kasi ilusot yung ano ninyo. Ulo nyo dyan. Sasabit ko talaga kayo. Sige, ikaw rin. Sige. Sige, sige. Sabit mo yung ulo mo dyan.